You know, what's up mga Harabas? Kamusta po kayong lahat? Ano, sana po ayos lang kayo dyan. So, syempre alam nyo na, dumayo na naman tayo ng pamamana. Spear fishing po tayo ngayon sa dagat naman. Nung nakaraan, medyo bangus lang yung nahuli natin sa ilog eh. Tayo nakadali ng totoong isda. Kaya rest back daw, sabi nung tropa natin dito. Babawi niya daw yung kanyang nasirang puri. <laughs>
Dagat naman.
Oo, dagat naman. So this time, kasama natin si Tito Bong, Ting Hinete, Sierra Bones.
Yeah.
Siyempre, ating tropa, pakilala mo na, Bones.
Si ano, si Makmak.
Siya pala magpakilala. No?
Mark Ray Manalo po. <laughs> Alias Makmak.
Shout out, shout out.
<laughs> Shoutout nga pala sa mga taga-Calintaan dyan. On the way na kami.
Ayun.
<laughs> See you.
Siyempre, dyan din si Cute Boy.
Super.
Oh, wala mo na si Cute Boy. Bugs. Yun. At si Ipman. Si Caspiro Ipman.
Bawi, bawi.
Bawi, bawi. Dagat kami ngayon mga Harabas.
Kevin, hindi pinayagan ng asawa.
Ah, <laughs> oh, laglag mo ha, bakit?
Kevin guys, hindi na pinayagan ng asawa eh.
<laughs>
Hindi ko na rin pinilit. Baka sabihin ni ano ko, bad influence.
Bad influence.
<laughs> Mag-duty ka doon. Anong pana-pana? Duty ka doon. <laughs>
Dahil dyan, merenda muna tayo. Siyempre, kailangan may ano tayo, may lakas, may lakas, may lakas.
Yun.
Tapos na ako.
Oh, pag nauhaw kayo ha, eh, super dyan. <laughs>
<laughs> Sarap yan ah.
Ah, baka pagbalik namin ito, ubos na yan.
<laughs> Maya ka lang.
Oh.
<laughs> Timo-timoin kita niyan. <laughs>
Ano yan eh, pang inspirasyon yan para humuli talaga ang team.
Ah. Ay, oh.
Nang
Oo.
Goods.
papulutan, no?
<laughs> Okay, kailangan talaga may mahuli, di ba?
Pang good vibe yan. <laughs>
Mapait yan eh, pag walang pulutan eh.
Oo, pag wala, eh di sus, hindi lalabas yan, mapait yan. Alright, alright.
Tayo kahit ano ah.
Biyahe po muna kami at ano, magkita-kita tayo dun pag doon na tayo sa area.
Ay, after 3 hours, nandito na tayo guys sa ating spot.
10 years.
<laughs>
10 years later.
May hugasan tayo dito, may aboard? Kasi Makmak, yung hugasan ng concern ko kasi mga Harabas, ang team Harabas, pag basa yan, <laughs> yari ang van. <laughs> Magandang gabi po.
Ang gabi po.
Gabi po.
<laughs> Okay.
May gamit.
Yun. Aroy, may natapon na naman tubig. Amoy na amoy kong loob ng sasakyan eh. Girap, girap, girap. Ayun na ito mga to.
Uy.
Long pins.
Yun ang maganda. Lakas ang signal dito.
Kaya na yan?
Oh.
Oh.
Kaya na to, sa'yo ito, Peng?
Akin yan, akin yan.
Long pin sila ah. Oh, yun mo. Ano mo gumagano? Ayun sa baba.
So kami na lang mag-drive muna ito pa ito ah. Jamming-jamming ka lang muna dito.
Tara, girap na, girap. Mga harabas, ano tayo, lusong na tayo dito sa dagat. Ang medyo mahirap dito, challenging dito. Batuhan itong paglalakaran natin o corals papunta dun sa mismong papanahan natin. Kaya, yun ang syempre nakapaalang tayo. Diba? So, ano, tara, tayo tayo.
Yung pana to, bags.
Bag, pana mo.
Aroy! Maalis ka, wala ka pa na, ano, mask? Klase yan.
Hinagis lang.
Nangyari, bags. <laughs>
Wala pa, wala mas.
Gising.
Isa.
Gising, tulog pa ta.
Gising, bags.
Tulog pa.
Pa? Ilan tayo nakaganto? Tatlo po, harapon. Pero malakas na eh. 1 0. <laughs>
Pagalitan agad oh.
Dali tayo mga harabas. Ano natin to? Bigyan natin ng quick date to. Dito to eh. Oh. Oh, yun. Pagkat to Max eh.
Pagalitan na agad.
Yun.
Okay.
Buhay pa? Ay, patay na. Dito eh. Hindi, kinasa ko rin eh.
Ah. Gapag-gapag lang siya.
Oo. Tayo uli.
Wala rin, liliit.
Oh. Buti nakadali pa. Thank you, Lord. May pag-adobo-adobo.
Come on.
Yun na!
Uy. Oh, dito.
Wow! Wow! Pang-ihaw!
Buwan na.
Ano?
Oh, dami.
Dami.
Yes, sa'yo, bag.
Sa bag.
Will you reveal?
Ang kahaba ng tugang.
Oo. Muntik na puno bags ah.
Bag. Oh, lalaki pala kay Bags.
Abo.
Pili, no?
Pinili niya.
Maganda Bags, maganda size ay Bags. Panalo.
May ano pa oh. Danggit ba?
Danggit.
Medyo tinalo sa size yung kay Kit Boy. Maraming bilang yung kay Kit Boy pero medyo talo sa size. Kay Bonsa, Bon.
Wala kang huli.
Ha?
Wala kang huli.
Bagay.
Hambol ay.
Hambol.
Hindi ay, hambol.
Wala kang tayo guys. Hambol. Oh, dami rin pala.
<laughs> Cute. Ayos din.
Nagkipis yung pugita ko.
Pang sigang-sigang. Pang sigang-sigang. Alangan ibang prito eh, no? <laughs> Deep fried. Lit lang sa akin, no?
Yan oh. Oh, pugita.
Laki na isa nino, lapad.
Pwede pala mag ano, adobo ah.
Ha? Ba't may alimango ako? Oh, saan isa alimango ko?
Ayun oh. Para
Ano?
Dalawa yan.
singsingan yung isa no.
Ay, wala na eh.
Hmm? Wala isa. Dalawa yung alimango ko ay. Eh, may isang pugita. Maganda-ganda. Huli.
Oh, nawala isang ano eh, partner yan ay.
Dapat na isa na. Tapos na.
Sayang. Okay na. Tara.
It's luto time.
Luto time.
Sarap ang bangot nito.
Nag-enjoy naman din kahit paano mga karabas.
Bagay.
Na-miss na talaga namin todo mga mana sa dagat. Eh, okay naman. Hindi naman nabigo kahit paano. Ulam-ulam din. Tayo luto. Dito na no?
Yan na.
Dito, sarap kasi dyan. Ihaw man lang ka, <laughs> gano'n yan. Adobo. Adobo. Hindi na masama, no?
Dami yan, pag pinagsama-sama.
Oo.
<laughs> Irabong mo siyang buwan. <laughs> Angat mga bags. <laughs> Angat mga bags.
Dami ang kapito.
Yan po yung board, no? Guwapo ah.
Abo!
<laughs>
Piling-pili. <laughs> Piling-pili. Luto ko pa yun.
Doon naman sa aquarium. <laughs> Doon naman sa aquarium.
Para lang magdami ang huli, pinalam yung mga ano birds na.
Pauwi na ba naman? Wala pa huli.
<laughs> Dito kasi Rimo, ang dami na huli ako, wala pa po.
Bags, ganda huli, Bags.
Ibag, ibag.
Oo.
Pauwi na ako.
Yung ilak nagpaganda dyan eh.
Bigla pa naman. <laughs>
Kaya na sana yun.
Pupuntahan ko na.
Maganda-ganda yung surahan ko eh. Ay yung ano. Ay ano ang.
Sarap pang ihaw.
Sarap ihaw yan.
Ano ba, close na ba? Dami ko huli?
Lamig. <laughs> Isa. <laughs> Hindi makatawa.
Yung unang huli mo, yun na rin ba?
Kaduling.
<laughs>
<laughs> Kaduling yung tubig.
Yun na pala yan? Yung huli mo?
<laughs>
Yeah, you know.
Pugita nga.
Ay hindi.
Abo.
Yung huling-huli ko ang nawala. Mas malaki pa naman yun sayang.
Pabol na lang yan eh, pabol.
Bo, wasak to bro ay kinain ng ano.
Saan lobster bones?
Yung mga danggit oh, tingnan mo danggit oh.
Nakawala.
Maraming isda dito sa Katilang, hindi kayang abutin.
<laughs> Malaki nga no.
Meron doon sa nakita kaya mga 3 kilo pasok sa butas.
Tsaka mahirap ano yun doon. Maraming butas-butas.
Ang daming taguan no.
Katakot man doon.
Yung lobster natin mo. Abo.
Wala nga ang ano, lobster.
Wala eh. <laughs> One finger yan. One finger.
Mas malaki pa pare yung huli ko dyan.
Hindi na pinaka...
Ito. <laughs> Huli ko.
<laughs>
Bawi na lang sa pang-ihaw ah. Ito.
Pwede kayo magluto dito?
Ayun.
Sin man.
Oo.
Laki ah. Bukan ay.
Yo.
Do may inihaw na rin.
Saan?
Mga harabas, ipunin na natin yung mga huli. Una natin kay ano.
It's mine! <laughs>
Ang ulam mo maka. Sa.
Buti na lang may baon akong dalag.
Ang lamig.
<laughs> Dalag.
Ang lobster ko muna yun ah. Panghinayang pa rin ako dun ah.
Laki yun, ganun kalaking lobster oh. Nilagay ko dito. Ganun lang damit ko eh. Laglag man. <laughs>
Sayang yun.
Laglag ay sayang.
Kanupok pa.
Ito natin si Bagsa. Ito.
Montage yung pagidya mo.
Ito.
Isa-isahin mo bro, isa-isahin mo.
Tumawa na masipin. Huwag tumawa.
Isa-isahin mo.
Ay, di. Tapusin natin ito, bro.
Dali, dali, tutukan nyo ako magamontage.
Tapusin natin.
Ang laki ni Bugs ah.
Bukit pa na mo to man.
Gurami, <laughs> gurami.
Sarap yun, Brad.
Pamprito yan.
Pati yan.
Abo, tsaka dami na pana mo to bro.
Oo, oh, maganda yan.
Dami ko nakita ang ganyan dyan sa gilid.
Magawa pa yan.
Ito na flipper mo ako nga maga, ano, lusong.
Yan kayo naman dalawa ni ano, Padi.
<laughs>
Ako nga magalusong, ang flipper, ano.
Kami naman.
Dubo no. Mali.
Oo, sukatin mo.
Aro, boss.
Ha?
Aro. Sabog talaga, aro. Nalaglag. Sabog talaga, oh.
Inano talaga pati yung...
Shooter, tinama pa eh, tinama.
Shooter.
Oo.
Galing.
Wala lang talaga may magpakita eh.
Usak siya tugan ay.
Kaya yun na.
Ang dami rin oh.
Yung iba eh, paksiw, eh, sigang.
Adobo, adobo. <laughs>
Yung iba, marami tayong pwede.
Tumawa. Tumawa. Tumawa na naman, boss. <laughs>
Ha?
Wasak na yung isda. Bro.
Wala na yung ano yung bags. Wala nang tibo yan bags. Tinanggal ko na.
Baka mag-aaral pa yan.
Ito bro.
Okay.
Ha?
Sama mo na yan dyan. <laughs>
Nag-aaral.
Kuya ba itong limangan mo na to?
Yung lima ko lang. Pang-ulam niyo ng pamilya niya yung ano na yan.
Pang ano yun, pang...
Pang-ulam ng pamilya niya yan.
Okay, sama mo na dyan.
Ayan, yan. Oo.
Okay na, dami na yan.
Pwede yan.
Dami na yan eh. Oh, baka maglag.
Oh, pre, pang ano mo sa milya ba?
Pamilya.
<laughs> Kaya tawa na niya rin ang uli niya.
Walang wala na eh.
Sabi niya, ipupuk ko sa akin doon ang asawa ko, ta.
Para sa pamilya yan.
Tama pa ako.